Ayan o, oh, grabe. Ang daming ibon. Tignan nyo guys. Ang daming mga parrot. Tapos meron pa sa taas. Tignan nyo. Meron pa sa taas. Tapos po meron pa dito sa may puno. Tignan natin. Ayan o. Oh. Tapos meron pa dito sa baba. Ayan. Tapos meron pa po dito. Ang dami nila. <laughs> Nakakatuwa. Ayan na, nasa harapan po sila ng bahay. Ayan, sa may kusina. Sa part po ng kusina. Ayan. Ang dami nila. Ayan, padami na po na sila ng padami. Ay, nakakatuwa. Ang dami kasing natapong mga pagkain po doon, mga bird seeds. Kaya ayan, naandoon po sila. Ayan. Diyos ko, nat- abang ako ay nag-garden nga. O, tignan nyo, magtatanim na sana ako. Tapos nakita ko, ang dami nila doon. Kaya ayan, wag natin palagpasin yan. Panoorin muna natin yung mga ibon na kumakain doon. Ang dami nila. <laughs> Ayan, hindi na yan si... <laughs> Grabe ay, nakakatuwa. <laughs> Marami kasing mga bird seeds doon na nahulog. Tapos yung iba, pinangahagis ko na lang dyan. Sabi ko, bahala na yan mga ibon. Pumunta dito, makikita naman nila yung mga bird seeds. Ayan. Tapos meron pa dito, oh. Dalawa. Dalawa doon. <laughs> Hindi na nakiagaw dito. Dami nila, nakakatuwa. Ayan, marami pa sa may taas po ng puno. Sa may taas po ng puno, tignan natin. Ayan sila, oh. Andun po sila. Ayan, lumipad po yung isa doon. Pero meron pa doon, tatlo. Ayan, apat yung naan doon. Grabe, ang dami. Grabe, nakakatuwa. Ang dami-dami nila. Uy, ayun. <laughs> Tatlo yung lumipad. Paalis. Ayan, sanay na po yan sila dito. Tapos, ayan nga, sabi ko sa inyo, isa, dalawa lang po yung naan dito dati. Tapos, ayan, nagtawag po sila ng mga kasama. Ayan, sabi nga, may pagkain doon, marami. <laughs> O, di ba? Kaya naman po, ang dami. Ayan, nakakatuwa po sila tignan. Gusto ko kasi sila masanay dito sa bahay. Kaya ayan, bumili ako ng pagkain nila. Ayan, dami oh. Tapos pag nagsisale po yung bird seeds, ayan, kumukuha po ako marami para po sa kanila. Ayan yung narinig nyong maingay, kakatu yun. Ayan, palabas si Habi. Uy, lumipad na sila. <laughs> Pumunta na sila sa may taas ng puno. <laughs>